Tunay na mahalaga ang maging responsable sa pamamalakad ng ating basura. Sa panahon ngayon, makakatulong tayo hindi lang sa kalinisan, kundi na rin sa pagpapanatili ng kaayusan ng ating bayan. I am Bea Bermudez from Infanta Integrated School. Tara't samahan niyo akong alamin ang proseso ng garbage collection dito sa ating bayan. Una sa lahat, mahalaga ang paghihiwalay ng basura mula pa sa ating mga tahanan. Ihiwalay ang mga ito ayon sa kategoryang nabubulok, hindi nabubulok, at hazardous waste tulad ng battery, solvents, painting waste. Sunod naman na proseso, ilagay ang mga hiwalay na basura sa mga lugar kung saan kinokolekta ng ating garbage collectors para sa kaalaman ng lahat. Mayroon na takdang araw ng pagkolekta ng basura sa ating mga barangay. Pagkatapos makolekta, ang lahat ng basura ay dadalhin sa sanitary landfill dito sa Infanta. Ang landfill ng Infanta ay matatagpuan sa Sitio Babanga, Barangay Bamban. Dito inilalagay ang mga basura upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan ng ating komunidad. Ating tandaan, sa pamamagitan ng tamang paghihiwalay at pagtatapon ng basura, tayo ay nakakatulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kalusugan at kagandahan ng ating bayan. Salamat sa inyong panonood, Infantanians, sama-sama nating isagawa ang nararapat na hakbang para sa isang mas malinis at maayos na Infanta. Infanta, let's do it!